Napapansin nyo, bagong-bago yung motor na yan. Binili natin siya ng brand new, cash, fully paid. Napapansin nyo, yung mga bougainvillea na yan, eh, binili po natin yan, yung mga namumulaklak na bougainvillea. Kung makikita nyo lang yung before na itsura nitong ating mini garden, talagang dito sa side na to, eto lupa yan, lupa yung nandoon. So yun na nga, ang isa sa mga project ko is pinasemento ko na po lahat itong areang to. Hi everyone! Kumusta naman kayo? Okay lang ba ang lahat? So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung isa sa mga katas ng aking pagbablog. Yes! For today's video, sabi kasi ng iba, ano na yung mga accomplishment mo? Ano na ba yung mga narating mo? Ano na ba yung mga napundar mo sa pagbablog natin, sa ating journey ng ating pagbablog? Actually, wala naman masyado eh. Hindi naman kasi tayo sikat na vlogger, kaya naman ng mga earnings natin o yung kinikita natin doon is hindi naman din ganun kadamihan. But anyways, kahit papaano, yung mga kinita natin na kakaunti is may napuntahan naman, hindi man talaga siya nag-go sa far away. Kaya naman for today's video, ipapakita ko sa inyo yan. Yes. Etong garden set na to, uh, binigay lang to ng isa sa mga followers natin or viewers natin. Kasi nung journey natin o yung during the time na ginagawa natin itong ating mini garden, nakita niya na walang garden set dito sa ating mini garden. Kaya naman siya na yung nag-sponsor. Talaga naman nakakatuwa, talaga naman sobrang na-appreciate ko yung gesture, yung, yung kabaitan ng ating followers or viewers sa pagbibigay nitong ating garden set. So next naman, kung mapapansin nyo, meron tayong mga halaman dyan. Yung iba dyan, na-propagate natin. Yung iba dyan is, uh, yun nga, napadami natin. But kung napapansin nyo, yung mga bougainvillea na yan, eh, binili po natin yan, yung mga namumulaklak na bougainvillea na yan. Marami rin po ako mga nabiling halaman na talaga namang medyo napalaki rin yung ating budget or yung gastos para sa mga yan. But anyways, okay lang yan kasi nga, I love them. I love plants. Tapos dito sa side na to, kung napapansin nyo, ayan, binili rin natin itong mga halaman na to. Actually guys, kung makikita nyo lang yung before na itsura nitong ating mini garden, talagang dito sa side na to, eto lupa yan, lupa yung nandoon, at yung doon sa part na yun may konting semento, pero hindi maayos yung pagkakasemento niya. May mga part na lupa, may mga part na semento. So yun na nga, ang isa sa mga project ko is pinasemento ko na po lahat itong areang to, kung napapansin nyo yan. Dito rin po, naglagay din po tayo ng semento. Then, dito, kaya kung napapansin nyo, halos semento. Medyo madami-dami na rin naman yung mga halaman na nabili natin at napadami natin. Tapos dito sa side na to, ito mga gumamelas yan. Binili rin po natin yan. Tapos ayan yung mga, kalimutan ko na yung pangalan, binili rin po natin yan.
Tapos eto, kung napapansin nyo, yung ating desert rose. Ayan, namumulaklak na. Ang dami na nilang mga bulaklak, di ba? Ang gandang tignan. Tapos dito sa part na to, yan, more on, binili natin yung mga halaman dyan. Eto, binili rin natin. Kasama niya itong garden set na to. So, bali itong garden set na to, saka iyon, binili rin natin yan magkasabay. Iisa lang yung seller na binilhan natin yan. Then, dito, yan, naglagay tayo ng umbrella para kahit mainit, kahit umuulan, pwedeng pwede tayong tumambay dito sa ating mini garden. Tapos, ayan yung mga halaman natin. Kahit papaano naman guys, medyo marami-rami na rin naman yung mga halaman na nandito sa ating mini garden. At kahit papano, masasabi na rin natin siyang mukha na rin talaga siyang mini garden. So, isa to sa mga napaggastusan natin, including yung mga pailaw na yan. Bale, ang estimation ko sa pagpapagawa ko nito, kasama na yung pagbili ko ng mga halaman, mga pailaw, siguro more or less one hundred thousand. So, ganun po yung presyo na na gastos ko para dito. And yes, yun po ay galing po sa ating, ah, kita sa pagbablog. Tapos kung napapansin niyo po yung pader na yan, ayan, kasama po yan sa, ah, pinaplatada natin. Dati po, ah, mga hollow block lang po yan. Then, hindi pa po siya nakaplatada. Pero ngayon, ayan, nakikita niyo naman, is nakaplatada na po. Then, yung next po na ipapakita ko sa inyo, isa rin po sa napundar ko sa aking pagbablog. Ito guys, yung isa sa mga napundar natin sa ating pagbablog. Itong sidecar plus itong motor. Ayan. Kung napapansin nyo, bagong-bago yung motor na yan, binili natin siya ng brand new, cash, fully paid. Ayan. So, Honda yung tatak niya, one two five. And then, nagpagawa tayo ng sidecar. So, sa presyo po nitong ating motor, ito po ay nasa halos sixty thousand pesos po yung pagkakabili ko. Cash, kasama na po yung insurance niyan. Tapos, ito naman pong sidecar natin is forty-four thousand. So, bali nung pinagawa ko to, sinabihan ko na sila na yung gusto ko ay full stainless. Dahil nga long lasting talaga siya. Yun nga lang, dito sa part na to, parang hindi nila in-stainless, which is na-disappoint ako ng very light. Ayan, kung napapansin nyo. Hindi mga naka-stainless yan, bakal. But then, yun nga, hinayaan ko na lang kaysa Ma-stress tayo, malungkot. So, kahit papaano naman, happy naman ako dahil nakapagpundar tayo ng motor plus sidecar. Ayan. Ito yung isa sa mga uh, napundar nga natin sa ating pagbablog. So, bali ang total po na nagastos ko dito, siguro mga one hundred four, hundred four thousand, yes. Yan po yung amount na nagastos natin dyan. And, yes, fully paid po iyan. So, yun na nga po sa mga nagtatanong kung saan napupunta yung mga earnings natin. So, maliban dyan, kahit papaano naman kapag may mga blessing tayo na nare-receive, eh, nag-share din naman po tayo sa iba. At the same time, syempre bilang isang kahit papano, may mga blessing tayong nare-receive, yung ibang expenses dito sa bahay is ako yung nagpo-provide or nag-share din ako syempre ng mga expenses tulad ng sa internet, syempre ako yung nagbabayad nun. Then sa kuryente, uh, nag-share kami ng nanay ko, and then sa bigas, ganun din. Kaya naman sabi ko, uh, marami rin talaga yung nagiging expenses ko monthly. Kaya yung earnings ko or kung magkano man yung kinikita ko monthly is halos ayun, napupunta din sa mga ganung bagay. And, and then kapag meron tayong ipon-ipon, eh bumibili naman tayo ng mga ginto, gold, na kung saan eh, uh, para sa akin is a good investment para if ever na mangailangan agad tayo ng pera, eh, automatic meron na tayong isasangla, or kapag nagsimula tayo ng isang business, for sure, eh, meron tayong mahuhugot. Kasi ang pera napakabilis. Pag may pera tayo, syempre, ang dami nating iniisip bilhin. So, in that way, kung mga gold, parang magdadalawang isip ka muna bago mo siya isangla kasi iniisip mo na um, mahihirapan tayong magtubos or tubo ng tubo, parang nakakapanghinayang din. Kumbaga, in case of emergency, yun yung parang backup na, na pera mo na madalian tayo makakakuha ng pera doon. Madali tayo makakapagsangla kung sakaling biglaan tayo magkaroon ng emergency. So, yun lang. Tapos, ayan, meron tayong camera, meron tayong mga other equipment na ginagamit sa, for vlogging. Nakapag, nakabili na ako ng isang cellphone na for vlogging. So, yun, marami rin naman napunta or napuntahan na magagandang bagay yung mga kinita ko sa aking pagbablog. And another thing, nung uh, pumanaw yung tatay ko, eh talaga namang yung gastos all the way. Talagang yung parang sa pagkakaalam ko lang ha, nasa Almost hundred thousand din yung nagastos ko dun sa, sa tatay ko nung siya ay nakaburol dito sa amin. Kahit papaano naman, may mga napuntahan din naman talagang magagandang bagay yung mga kinita natin. But then again, sabi ko nga, hindi naman talaga ako sikat na vlogger. Kumbaga, simpleng, kumbaga, simpleng mamamayan lang tayo. So, yung mga kita natin is hindi naman din ganun kalakihan compared sa iba talagang kumikita ng bonggang-bongga. So, ako eh talaga namang saktuhan lang. Pero kapag may mga naiipon-ipon, eh bumibili tayo ng mga bagay na alam nating mapapakinabangan natin in the future. Or nakakapag-save naman tayo, or parang ginagamit ko yung way na nabili ako ng gold para yun na dun, parang yun na rin yung parang savings ko. Kasi anytime naman na mangailangan tayo ng pera, eh madali natin siyang masasangla. So, yun lang. So, yun lang po for today's video and see you sa mga future vlogs. So, itong ating YouTube channel, eh, sisimulan na natin, sisimulan na nating mag-upload na mag-upload ng mga videos at para naman tayo, eh, ayun, maging active na ulit sa YouTube channel natin. And that's it for today's video. Thank you for watching and bye-bye.